Si, anong pangalan mo, tay? Anong pangalan mo? Ah, sa, taga saan ka ba? Taga saan ka ba?
Sigla.
Ah, taga Kasiglahan pala. Ayan. Namimingwit si tatay. Ayan, oh. May makukuha kaya siya <laughs> isda. Ayan. Ano kayang klaseng mga isda makukuha mo dito?
Tilapia sa kahito.
Ah, tilapia tsaka hito. Ah, meron daw dito. Baka may ano, yung tawag na janitor fish. Janitor fish. Ayun oh. Andun oh. Andun sa sa gilid eh. Kadalasan sum sumisingit din mga yan.
Kumakain yan.
Oh, ha?
Kumakain yan.
Oo. Ayan oh.
Uy.
Yun. Sa ano. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan oh. Ano yan? Ano yan? Hito ba yan? Oh, baka janitor fish. Ayun oh. Ayan, pinag-aagawan na oh. Ang dami doon sa gilid oh. Yun. Ayan, nakadali na. <laughs> Nasaan na yan? Nasaan na yan? Lumipat ng pwesto. Malas. Ay, lipat ng pwesto. Ayan.
Apat na libo.
Ah?
Apat na libo.
Oh?
Yan o.
Grabe na. May, kam may kamahalan pala yan, oh.
Apat hanggang lima libo.
Ah!
Pati na sumama sa iso. Kinain ng tulong at kaya pati dito. Ulo. Oh, liit lang siya. Manipis lang lang siya. Kaya ko tilapia. Ang tilapia nga lang, tilapia sa babae. Dapat yung kulay itim no. Oo, yung Shopee. Yun yung talagang ano, kulay itim. Umuorder ako sa Shopee lang. Shopee. Kahit yan, motor na yan. Shopee yan. Shopee yan. Bago lang tignan.
<laughs> Liit lang eh.
Hindi. Sabi na eh.
<laughs>
Sabi mo.
Ang liit ang kulit, no? Sayang yung ano eh. <laughs>
Sabi lang maliliit eh.
Ang liliit lang.
Hindi ako nagpalit ng sima. Hindi mapupunta.
Dati yung malaki.
Meron naman yan kaso nauunahan lang kumain.
Matumal, wala pang huli sila tatay. Ayan, tumal daw. Ayan. Nung nakaraan, marami daw ang huli. Kaya, sino yung mga kasamaan mo dati dito, tay? Marami kayo, no? Doon sa, ano, sa may, sa kabilang tulay. Yung nasa, ano, nasa baba. Kayo rin yon? Ha? Marami doon, no? Marami siguro sila ngayon nandun.
Marami doon.
Ah, marami doon?
Oo.
Yes.
Malalim na.
Siksika na kayo doon, no? Pag pumunta pa kayo doon.
Lapu-lapu.
<laughs> Ang liit. <laughs> Tilapia nga, oo. Ang liit. Ang sa
Isang subo din yan.
<laughs> pangkilawin. <laughs> Ayun. Ayan, tatlo na sila dito nam- namimingwit. Wala pa silang huli.